Good afternoon everyone. Time check, it's three P M Ayan, mag, for today's video guys, mag-house tour tayo. Hindi pa ako nakagawa ng video na house tour. Ayan, tutour ko kayo sa maliit na bahay namin. Ayan, dito ako sa labas. Ito yung labas ng bahay namin. Ayan yung barangay hall. Ayan yung barangay mini plaza. Tapos sa tapat mismo, ayan yung may barangay, I love Barangay Suprema. Ayan, tapat mismo talaga dyan. Ito na yung sa amin. Ayan, dito tayo, papasok tayo ha. Tutour ko kayo. Ayan, pasok tayo sa gate. Medyo mababa yung pwesto namin, kaya medyo mababa yung, ayan, ayan. Ayan, pagpasok mo dito, ayan, ito na yung terrace. Ayan, yung terrace. Medyo malawak yung terrace namin. Ayan yung papa ko. Ito na yung pinaka-terrace. Ayan. Ayan yung terrace. Tapos, pag dito, ito yung, yun yung dirty kitchen. Ayan, sa likod lang namin. Ayan yung mama ko. Ayan na guys. After dito sa terrace, ayan, papasok na tayo dito sa pinakaloob ng bahay. Ito na yung pagkapasok mo, makikita mo agad yung mini bar. Ito ang aking mini bar, mini bar. Oh. Ayan. Kung gusto mo uminom, ayan, pili ka lang. Dalawang shot lang, hanggang tatlo lang. <laughs> Ayan, ito yung pinaka-main niya. Ayan, pagkapasok mo dyan sa may pintuan, ito na yung makikita mo. Tapos, ito na yung living room. Ayan yung living room namin. May batang naglaro. May dalawang bata dyan. Ito yung living room. Mm. This is the living room. Maliit lang yung bahay namin. Simpleng bahay lang talaga. Kasi ayoko ng maraming pasikot-sikot na bahay. Ayoko ng ganun. Ayoko yung, gusto ko diretso yung paningin ko. Pagkagaling dito sa living room, wala kaming divi-, division, di ba yung iba? May mga ano-ano pa, papasok ka para sa kusina. Ayoko ng ganun. Gusto ko, wala. Pagkapasok ko, diretso ang tingin sa kusina. Kaya wala itong division. Ito lang pinaka, no, namin, division dito. Yung T V stand lang talaga. Yan lang. Ito ang pinaka-division namin, T V stand. Tapos, ayan, ayan. Ito yung T V stand namin. Siyempre, ang aking mga alaga na fish. Ayan. Tapos, dito na tayo. Dito na yan sa kitchen. Ayan. Ito ang aming kitchen. We have eight seaters dining table. Ayan. Diretso na yan, papunta doon sa living room. Hmm. Diretso ang tingin. <laughs> Walang sagabal. Yan ang gusto ko. Dito, maliit lang ang ref namin kasi meron man kami ilalagay na maraming pagkain. <laughs> Kaya, maliit lang ang ref namin. Ayan. Dito, ito na yung kusina namin. Dito kami maghuhugas. Dito kami maghuhugas. Dito kami magluto. Tapos, ayan, ito yung kitchen namin. Tapos yan, yung mga collection ko. Ayan, ang aking collection. Mm. Mm. Tapos, dito, may pintuan dito, papuntang dirty kitchen. Ayan, labas ka dito, papuntang dirty kitchen na yan. Ayan, ang dirty kitchen na magulo. Kasi nga, dirty kitchen nga naman. Tapos, dito, ang kwarto ng aking mama at papa. Ayan, pasok tayo dito.
Ito yung room ng mama ko. Ayan, dito. Yun yung room niya. Ano lang to dito? Made in wood. Ayaw kasi ng mama ko ng uh, concrete kasi mainit daw. Tama nga naman siya. Sa panahon niya sobrang init, dito hindi mainit, promise. Kaya nakatulog siya ng tanghali dito. Kaya sabi niya, ganito lang daw ang gusto niya. Kahoy. Tsaka yung sahig niya, plywood lang. Ito yung room ng mama ko. Ayan. Tapos, dito tayo sa sa room namin. Dito naman tayo sa master bedroom. Tada! Ayan, ito ang aming room. Ayan, ang aming room. Medyo magulo sa gamit. Dami kasing gamit. Ayan, magulo. Magulo ang gamit ko. Ayan. Siyempre green, kasi green lover ako. Kaya gusto ko lahat green. Kung pwede nga lang green na yung pati ngipin eh. Ayan, ito na yung room namin. Ayan, tapos, dito dito is C R. Tadang! Ayan, ang aming C R. Ayan. Green. Medyo dark nga lang siya. Pagka green, kasi C R siya eh. Ayan, ang aming C R. Hi! Yan ang aming C R. Tapos, next, dito tayo sa room ng aking anakis. Dito naman ang room ng aking anakis. Ayan, dito naman is blue. Ayan, blue naman dito kasi lalaki siya. Gusto ko sana pink kasi baka magiging bakla. Kaya blue ang kanyang C R. Ayan, dito yung mga gamit niya. Dito rin mga gamit niya, pero sa amin siya natutulog. Ayan na dito. Kasi ayaw niya humiwalay. Ayan, bodega yung likod niya. May bodega pa. Wala kasi kaming bodega. So, hindi naman siya natutulog dito. Kaya ginawa na lang namin tablakan. Minsan, pero minsan dito ako natutulog kasi kasi magulo yung dalawa. Malikot sa higaan. Kaya umiiwas ako, hindi ako makatulog. Kaya, ito yung room ng aming baby boy. Kaya, ayan lang guys. Ayan lang guys ang aming munting bahay. Ayan ang aming munting bahay. Ayan. Ayan ang aming baby. Damulag. Ayan, o, diretso lang ang tingin. Ayan, ayan, ayan. Room ng aking baby. Room namin. Room ni Papa at ni Mama doon. Diretso lang. Kitchen, living room, paglabas, terrace. Ayan lang. Ganun lang kasimple. So, green. Mm, diba? Puro green kasi. So, kasi green. Ayan lang guys for this video. Thank you so much for watching. Bye-bye!